Magandang araw! For today's video, gumawa ako ng creamy leche flan pero mas pinalevel up pa natin yan dahil using Goodlife Breadcrumbs ay nakagawa ako ng crispy leche flan.
Mm. Ang sarap!
Bisperas pa nga lamang ito ng Kapaskuhan at isa nga sa aming ihahanda ay itong leche flan. Bali ayan, at gumamit nga lamang po kami dito ng twenty pieces na egg yolk. Naglagay na rin ako ng isang kilong condensed milk, dalawang latang evaporated milk, vanilla extract at saka itong kaunting piga ng lemon juice. At pagkatapos nga ay marahan lamang natin ang pag-ahalu-haluin para hindi magbula-bula. Napakasimple at napakadali din laang na rin gawin. Bali, i-rest nga muna natin siya na mahigit sampung minuto, kaya naman eto at nag-arnibal nga muna ako dito ng asukal. At kapag ganitong nakuha na nga natin yung tamang lapot ng asukal ay pwede na rin nga natin ilagay dito sa ating mga lianera. At saka natin ibubuhos etong pinagmix natin kaninang pang leche flan. Bali, ayan nga at i-steam lamang natin yan na mahigit isang oras. At makalipas ang mahigit isang orasin, eto nga at luto na rin nga etong ating leche flan. Eto yung isa sa pinaka-best feeling kapag nagluluto ng leche flan, yung makita mong perfect at maganda yung pagkakagawa. Ilang beses na rin talaga akong sumubok gumawa nito pero ngayon ko lang masasabi na maayos nga ang pagkakaluto ko nito at sobrang kinis, tapos sakto lang yung tamis niya at napaka-creamy. At ngayon nga mas ile-level up pa natin itong ating creamy leche flan dahil gagawin nga pala natin itong crispy leche flan. Bale, eto nga sa pinakang ibabaw ng leche flan ay binudburan ko lamang yan ng harina at papatigasin nga lamang muna natin yan ng mahigit thirty minutos dito sa freezer. At ayan, kapag ganitong kapit na nga yung harina at medyo matigas-tigas na ay pinaghati-hati ko nga lamang yan sa maliliit na bahagi. Gagamit din tayo dito ng limang pirasong itlog at syempre para mas ma-achieve natin ang crunchy sarap ng ating crispy leche flan, eto at gagamit tayo dito nitong Goodlife Breadcrumbs. Gawa nga ito sa quality with flour kaya naman mas lalong naging masarap lahat ng nilulutong pagkain. Bali ayan nga, dinip lang natin dito sa itlog at sunod naman nga ay dito sa breadcrumbs. At saka naman natin yan ipiprito-prito dito sa mainit na mainit na mantika. At kapag ganitong golden brown na nga ang kulay ay pwede na rin natin yan hanguin. Ganitong luto talaga yung gusto ko, yung medyo tostado ng konti at talaga namang achieve na achieve ang crunchy sarap nitong ating crispy leche flan. At kung nag-iisip din kayo ng kakaibang luto para ngayong New Year, pwedeng pwede nyo nga itong isama sa inyong listahan mga mare. At talaga namang subukan nyo, napakasimple at napakadali pero talaga namang ubod ng sarap.
Mm. Ang sarap!
Fast forward at dahil Christmas is finally here, eto at hindi pa rin nga natatapos ang ating pagbibigay ng regalo. Every Christmas din talaga kinaugalian na namin ang pag-share ng kaunting blessings para sa iba. Kaya ngayon nga itong kapatid kong si Tano at saka itong si Angela at si Usang, sila ang magdadala ng panoche buena handa para sa mga tiyahin at sa mga ilan naming kapitbahay. Ang sarap din lang talaga sa puso na kahit papano nga ay taon-taon ay nagagawa na natin yung ganitong klaseng bagay. At talaga namang sobrang thankful and grateful talaga kami sa Lord sa mga pagpapala na patuloy niyang pinagkakaloob sa amin.
Maliit at simpleng bagay nga lamang itong bitbit namin, pero kahit papaano ay maging isa tayo sa pagngiti ng mga taong mabibigyan nito. Nakakatuwa din lang talaga na makita na tuwang-tuwa nga sila sa mga binibigay namin at iba din talaga yung pakiramdam ng saya at sarap sa puso kapag nakikita mong naliligayahan sila sa munting nakayanan namin para sa kanila. Ika nga laang nila ay salamat naman daw at meron na rin silang panoche buena ang pagsasalusaluhan. Nawa nga ay patuloy tayong pagpalain ng Lord para mas marami pa tayong mapasaya sa mga susunod pang taon. And yun lamang muna for today's video. Maraming salamat po sa inyong panonood. God bless. Merry Christmas and a Happy New Year.